Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address, iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos na i-review at i-audit ang mga flood control project na hindi napakinabangan sa magkakasunod na bagyo at habagat. Pagdidiin ng Pangulo, kailangan may managot sa mga kumikbak sa proyekto na nagdulot ng malawakang pagbaha.
Binanggit din ng Pangulo ang kaso ng mga nawawalang sabongero. Pangako niya, hahabulin ang mga utak at sangkot, sibilyan man o opisyal, mula sa Batasang Pambansa. Nakatutok live si Ivan Mayrina. Ivan.
Mel, Emil, habang lubog pa sa baha ang ilang lugar sa bansa, ay nangako si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address na pananagutin ang mga tiwaling opisyal na nasa likod ng mga anyay palpak na libo-libong flood control projects sa buong bansa. Sa pag-ikot daw ni Pangulong Bongbong Marcos itong mga nakaraang araw, ay naging malinaw sa kanya na may mga flood control projects na ginastosan ng bilyong-bilyong piso na kung hindi palpak ay guni-guni lamang.
Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Pinagsusumite niya ang Public Works Department ng listahan ng lahat ng flood control projects sa nakalipas na tatlong taon at ilalathala para malaman ng publiko kung sino ang mga dapat managot.
Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Sa twenty twenty-five national budget, ilang flood control projects na isiningit ang vinito o tinanggal ng Pangulo. At sa budget para sa twenty twenty-six ay mas magiging mahigpit daw siya.
For the two thousand twenty-six national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program. I am willing to do this, even if we end up with a reenacted budget.
Sa usapin naman ng missing sabungeros, tiniyak ng Pangulo na wala raw sisinuhin sa pagpapanagot sa anyay karumal-dumal na krimeng ito.
Nagtutulungan ang buong pamahalaan para lutasin ang mga kaso ng mga nawawala dahil sa walang pakundangang kaga- kagagawan ng mga sindikato sa likod ng madilim na mundo ng mga sabungan. Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal. Kahit malakas, mabigat o mayaman, hindi sila mangingibabaw sa batas.
Inanunsyo rin ng Pangulo ang mga pinalawak at pinalaking programa ng PhilHealth para sa mga miyembro. Ang pinalakpakan ang anunsyong zero balance billing sa lahat ng ospital na pinatatakbo ng D O H.
Itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po. Ibig sabihin, ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga D O H na ospital, wala nang babayaran ang pasyente dahil bayad na ang bill ninyo.
Tuloy din ang kampanya ng Administrasyong Marcos kontra droga. Marami raw ang nahuhuli at sa usapin anya ng mga nasasabat at nakukumpiskang droga, tahasan niyang pagkukumpara.
Sa lahat ng mga operasyon na ito, mahigit isandaan at limampu't tatlong libo ang naaresto. Sa tatlong taon lamang, halos mapantayan na ang kabuuang huli nung nakaraang administrasyon. Sa kabila ng mga ito, tila nagbabalikan daw ang mga pusher. Kaya patuloy ang ating mga operasyon laban sa mga drug dealer, sila man ay big time o small time.
Special mention din sa SONA ng Pangulo ang pagpapanagot sa Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR na nagdulot ng malawakang blackout sa Siquijor.
Mga expired na permit, mga sirang generator, mabagal na aksyon at kawalan ng maayos na sistema ng pagbili ng krudo at ng mga pyesa. Iimbestigahan ang, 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 ang naging kapabayaan nito at ang iba pang mga katulad na kaso sa buong bansa. Dapat nilang ayusin ang pamamahala ng mga kumpanya ng kuryente at ipag-utos ang pag-refund kung kinakailangan.
Hindi rin pinalampas ng Pangulo ang palpak na serbisyo ng ilang water utilities na nakaapekto sa anim na milyong customer nito.
Titiyakin ng L U A na mailalagay na sa ayos ang serbisyo ng tubig ng milyong-milyong nating mga kababayan at gawin mas abot kaya naman ang presyo. Higit sa lahat, titiyakin natin mapapanagot ang mga nagpabaya at nagkulang sa mahalagang serbisyong publiko na ito.
At sa pag-anunsyo ng mas pinaigting na suporta sa sports ng administrasyon, nilitanya niya mga ipinagmamalaking mga atleta ng Pilipinas. Pero special mention si P N P Chief Nicolas Torre na tinawag ng Pangulo na bagong champion. Tila patungkol sa boxing match niya laban sa hindi sumipot na si Davao City Acting Mayor Baste Duterte.
Sumusunod sila sa yapak ng ating mga kampiyon at world-class na athlete tulad ni Senator Manny Pacquiao, ni Hidilyn Diaz, ni Caloy Yulo. Sama na rin natin yung bago nating kampiyon, si P N P Chief eh, Nick Torre. Eh. <laughs> Gulat si Chief P N P.
Sa talumpating nagtagal ng isang oras at sampung minuto, kapansin-pansin na binigkas ito ng halos kabuuan ng Pangulo sa wikang Pilipino. Emil.
Maraming salamat, Ivan Mayrina.